Hello everyone! Dahil maulan dito ngayong hapon, ay naisipan kong gumawa ng malagkit. Ayan yung glutinous. Kasi masarap ang malagkit kapag umuulan. Tapos ang partner niyan ay kape na masarap. O, diba? So ayan na nga. Ayan, lagyan natin ng tubig. Alright. So ayan na yung wrap paper. Ayan, balutin na natin. Bilog-bilogin natin ng ganyan. Tigdadalawa lang. Bale, anim na piraso to. Gawa niya, konti lang kasi dadalawa lang naman kami kumain. So, konti lang at saka mahina yung kasama ko sa kainan. Ako lang yung malakas sa kainan. Char char. Tapos, lagyan na natin ng tubig. Tapos, isalang na natin. Ayan na, isindihan na natin yung apoy. Alright. Ganyan ako mga ka-reels. Ayan na siya, luto na. Nag-i-stock ako sa bahay kasi pag once na gusto kong kumain ng ganyan, ganito, may maluluto ako. So, ayan na nga, lagyan na natin ng, uh, ano ba tawag dito sa Tagalog? So, then magtitimpla na tayo ng kape. Ayan na ang partner niya. Alright. Ayan, ang sarap ng buhay talaga. Ayan na, lagyan na natin ng tubig. Konti lang yung kape ko, wala pa sa half. So, ayan na nga, simulan natin. I, upo, i, i, ano natin, pwesto natin dito para masarap. Mm, yummy. Sarap mga kapatid. Oh, sabay higop ng ganon. Eh di, wow. Di ba? Thank you for watching mga kapatid, mga ka-reels. Good luck and God bless.